Para sa mga taong introvert, ang societal na mundo ay puno ng mga hindi inaasahang hamon na maaaring mag-trigger ng mga biglaang anxiety na madalas na tinutukoy bilang mga mini heart attack. Ang mga pagkakataon at mga sitwasyong ito ay maaaring lumikha ng matinding stress para sa mga introvert na mas gusto ang mga kalmado at kontroladong kapaligiran. Bagamat tila walang halaga ang mga ito sa iba, ang mga biglaang distractions na ito sa kanilang routine o mental space ay maaaring maging overwhelming na nagdudulot ng panloob na kakulangan sa ginhawa at pagkabalisa. Para sa mga taong introvert, itinatampok ng gayong mga sandali ang maselang balanse sa pagitan ng kanilang pangangailangan para sa pag-iisa at mga hinihingi ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Narito ang mga mini heart attack moments na nararanasan ng mga introvert na tao. Number one. Mga hindi inaasahang phone calls. Para sa mga taong introvert, ang isang biglaang tawag sa phone ay maaaring pagmulan ng agarang stress dahil madalas mas gusto nilang maghanda sa pag-iisip bago makipag-usap. Ang unpredictability ng mga tawag na ito ay maaaring makasira sa kanilang balanse. Ang mga nagriring na telepono ay parang isang agarang kahilingan na umalis sila sa kanilang panloob na mundo at papunta sa isang spontaneous na pakikipag-ugnayan. Ito ang nagiging sanhi ng mabilis na pagtibok ng kanilang puso habang pinag-iisipan kung sasagutin ba nila ito o hindi. Number two, paglalagay sa kanila on the spot sa isang meeting. Kadalasang mas gusto ng mga introvert na nagmumuni-muni ng malalim bago ipahayag ang kanilang mga iniisip. Kaya ang mga hindi inaasahang pagtawag sa kanila upang magsalita sa isang meeting ay maaaring mag-trigger ng isang alon ng anxiety. Kung wala ang oras sa karaniwan nilang kailangan upang tipunin at ayusin ang kanilang mga ideya, maaari silang makaramdam ng labis na pagkabalisa, nabibigla sa mga biglaang pangangailangan na mag-ambag. Ang pressure na ipahayag ng malinaw ang kanilang mga punto nang hindi natitisod sa mga salita o nagkakamali ang nagpapataas ng anxiety na ito. Kung ano ang maaaring makita ng iba bilang isang nakagawiang pakikipag-ugnayan ay maaaring magpadama sa mga introvert na parang isang high-stake na sitwasyon, habang nahihirapan silang makipag-usap sa ilalim ng pressure na kadalasang humahantong sa mga sandali ng matinding panloob na takot. Number three, makakasalubong ang isang kakilala sa public. Bagamat ang mga extrovert ay maaaring umunlad sa mga sorpresang engkwentro at mga spontaneous na pakikipag-ugnayan, ang mga introvert ay kadalasang sobrang nababagabag sa mga sandaling ito.
Pinahahalagahan nila ang kanilang alone time bilang isang mahalagang paraan ng muling pagre-recharge. At ang isang hindi inaasahang pagtatagpo ay maaaring makagambala sa kanilang maingat na nililinang na espasyo sa pag-iisip. Ang pag-iisip na kailangang mabilis na magpalit ng anyo at makipag-usap o ipagpatuloy ang isang pag-uusap na hindi nila inihanda sa pag-iisip ay maaaring mag-trigger ng agarang kakulangan sa ginhawa. Ito ay totoo lalo na kung sila ay nasa isang estado ng malalim na pagmumuni-muni o pagpapahinga, kung saan ang biglaang mga obligasyon sa lipunan ay parang isang panghihimasok. Para sa mga introvert, ang gayong mga sandali ay maaaring magdulot ng pagkabalisa na nag-iiwan sa kanila na mag-wish ng isang mapayapang pag-iisa na kanilang inaasahan. Number four, pagtanggap ng public recognition. Para sa mga introvert, ang pampublikong papuri, bagamat positibo, ay maaaring magpadama sa kanila ng higit na pressure. Ang pagpili sa kanila para sa isang tagumpay sa harap ng iba ay nakakakuha ng atensyon na maaaring hindi maging komportable para sa kanila. Bagamat masisiyahan ng mga extrovert na tao sa spotlight, mas gusto naman ng mga introvert na manatili sa background. Ang mga hindi inaasahang pagkilala ay nagiging sanhi ng kanilang pakiramdam na nakalantad na nagiiwan sa kanila ng hindi mapakaling pakiramdam tungkol sa kung paano magre-react ng hindi ginagawang awkward ang sitwasyon. Number five, sorpresang imbitasyon sa mga social events. Kapag ang isang introvert ay nakatanggap ng isang spontaneous na imbitasyon sa isang social na pagtitipon, ang kanilang unang reaksyon ay madalas na takot sa halip na excitement. Ang mga social na kaganapan ay nangangailangan ng maingat na paghahanda sa pag-iisip at ang isang biglaang imbitasyon ang nag-aalis sa kanila ng oras na kailangan para emosyonal na maghanda sa mga panlipunang dynamics. Ang biglaang mga imbitasyon ay lumilikha ng dilema. Ang pagtanggi ay maaaring maging dahilan para masaktan ang nag-imbita o magmukhang antisocial, habang ang pagtanggap naman ay maaaring mangahulugan ng pagsasakripisyo ng kanilang mahalagang oras na kailangan upang mag-recharge. Ang panloob na salungatan na ito ay maaaring mag-trigger ng pagkabalisa habang tinitimbang nila ang pressure ng mga obligasyong panlipunan laban sa kanilang pangangailangan para sa pag-iisa at balanse. Number six, pagpapakilala sa isang grupo. Ang paghiling sa mga introvert na ipakilala ang kanilang sarili sa isang setting ng grupo ay isa pang sitwasyon na maaaring magbigay ng kaba para sa mga taong introvert. Ang pressure sa pagtayo at pagsasalita sa harap ng isang grupo, lalo na kapag ang atensyon ng lahat ay nasa kanila, ay maaaring magdulot ng sobrang anxiety. Maaari silang mag-alala tungkol sa kung paano sila makikita ng iba, self-conscious na pakiramdam tungkol sa kanilang mga salita at itsura, at marami pa habang sinusubukang panatilihin ang kanilang composure.
Number seven, mga biglaang bisita. Para sa mga taong introvert, ang kanilang mga tahanan ay nagsisilbing mahalagang santuario, isang lugar kung saan maaari silang umatras mula sa panlabas na mundo at muling mag-recharge sa pag-iisa, malayo sa mga pressure ng lipunan. Kaya kapag may dumalaw ng hindi ipinapaalam sa kanila, ay maaari itong magpadama na parang isang paglabag sa maingat na pinapanatili nilang personal na espasyo. Ang mga hindi inaasahang presensya ng iba ay pumipilit sa kanila na lumipat sa pagiging relax at introspective na estado tungo sa pakikipag-ugnayan sa lipunan ng walang paghahanda sa isip na karaniwang kailangan nila. Ang biglaang pagbabagong ito ay maaaring maging napakalaki na nag-iiwan sa kanila ng pakiramdam na nakalantad at parang ang kanilang santuario ay nilalabag. Hindi lamang nito naaabala ang kanilang pisikal na espasyo, kundi pati na rin ang kanilang emosyonal at mental na balanse na ginagawang labis na nakakabagabag ang gayong mga sorpresang pagbisita. Number eight, pagpasok sa isang malaking pagtitipon ng mag-isa. Para sa mga introvert, ang pagpasok sa isang crowded na mga kaganapan o mga panlipunang pagtitipon kung saan hindi nila kilala ang sino man ay maaaring pagmulan ng matinding pagkabalisa. Hindi tulad ng mga extrovert na nakakahanap ng enerhiya at excitement sa malalaking grupo, ang mga introvert ay kadalasang nakakaramdam na out of place sila sa gayong mga kapaligiran. Ang napakaraming hindi pamilyar na mga muka, ang ingay at ang pressure na makisali sa mga small talks ay maaaring maging overwhelming. Nahihirapan silang magsimula ng mga pag-uusap o pumasok sa mga umiiral ng social circle na maaaring humantong sa isang pakiramdam ng paghihiwalay kahit nasa isang grupo. Ang takot na magsabi ng mga maling bagay o hindi angkop na mga topic ay nagdaragdag sa kanilang stress na ginagawang nakakapagod mentally ang mga karanasang ito. Number nine, pakikipag-small talk sa mga estranghero. Ang mga small talk ay madalas na nakakapagod para sa mga taong introvert dahil para sa kanila ang mga ito ay mababaw at hindi kailangan. Nakapila man sa grocery store o habang nasa elevator, ang pakikipag-usap sa mga estranghero ay maaaring magdulot sa kanila ng pagkabalisa. Maaari silang makaramdam ng pressure na panatilihin ang pag-uusap o maging magalang. Lahat ito habang sa loob-loob ay nagnanais sila na mabilis na matapos na lang ang pakikipag-ugnayan. Ang biglaang pangangailangan na ito para sa panlipunang enerhiya ay kadalasang nag-iiwan sa kanila ng hindi magandang pakiramdam. At number ten, napagtanto na ang kanilang katahimikan ay nami-misinterpret. Ang mga introvert ay kadalasang komportable sa katahimikan, madalas mas pinipiling makinig kaysa magsalita. Gayunpaman, kapag ang kanilang pananahimik ay napagkakamalan bilang kawalang interes o kabastusan, maaari silang makaranas sa mga sandali ng pagpapanik. Ang realization na ito na maaaring hinuhusgahan sila ng iba dahil sa hindi pagsasalita ay maaaring humantong sa pagkabalisa. Habang nahihirapan silang isipin at ipaliwanag ang kanilang mga sarili o sumali sa mga pag-uusap, nakakadama na hindi sila nakakasabay sa daloy ng lipunan.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na karamihan ay hindi alam na nahihiya ang mga introvert sa mga bagay na ito. Shoutout kay Francisco Camayo Junior Sabi niya, relate ako, lalo na yung pinaghanda ako ng handa para sa birthday ko noon sa office namin nang hindi ko alam noon. Ayun, umalis at hindi na ako nagpakita dahil tinamaan ako bigla ng hiya, lalo na't marami kami sa office. Ayaw ko pa naman na maging center of spotlight. Kumbaga dahil nga sa birthday ko. Sa totoo lang, ayaw ko rin kasi maghanda kapag birthday ko. At shoutout din kay Cathy, Marie Delight Worker, Melvin Laida T V Ministry, Junjun Perang, Introvert Cat at kay Ladislao Ablasa. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga mini heart attack moments na ito ay nagmumula sa mga sitwasyon kung saan ang mga introvert na tao ay nakakaramdam ng biglaang pagpasok sa mga social na pakikipag-ugnayan o nahuhuli sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang maaaring mukhang walang halaga sa iba tulad ng isang tawag sa telepono o pakikipagtagpo sa isang tao ay maaaring lumikha naman ng labis na pagkabalisa para sa mga introvert na mas gusto ang mga kalmado, kontrolado at predictable na mga kapaligiran. Bagamat maaaring mukhang composed at kalmado sila sa labas, ang mga sandaling ito ay kadalasang nagpapasimula ng mga pakiramdam ng panloob na kakulangan sa ginhawa at sobrang stress, habang sila ay naglalakbay sa isang mundo na maaaring maging overwhelming at sobrang demanding. Alam mo ba na may mga kinahihiyang lihim ang mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.